Sino ang president ng Amerika? Si Kennedy. Do not think what the government can do for you, but always think of what you can do for the government. Magandang umaga po ulit at uh, magandang buhay. Aho. Uh, paganda ko ng paganda ang nangyayaring mga katanungan. Oo, uh, napag-usapan natin ang pagkontra ng simbahan sa bill na ito tungkol sa anti-teen pregnancy. Ang tanong naman ngayon, kaganda rin, ay ano, ano po naman ang mag- ginagawa ng simbahan para mabawasan ang teen pregnancy? Ano? Okay. Tama namang respetuhin ang gusto ng magulang sa mga anak. Pero paano kung abroad ang tatay at nanay at walang nagtuturo sa mga nagbibinata at nagdadalaga? May magagawa po ba ang simbahan? Sa totoo po lamang, ang, ang mga bagay na ito ay ating, ay ating lahat. Ito'y tungkulin nating lahat, lalo na ng magulang. Ang problema, kaya sa, sa, mag, ma, maraming apong uh, pro, problemang mag, nagkakatuon-tuon eh. Ano, wala ang magulang, kaya ang mga bata ay nag-iisa, walang taga-akay, ano po, at marami pang iba. Tapos may mga napapanood pang mga media, social media, kung ano-ano pa, na lahat ay nakakaakit sa mga gawaing ito ng laman. Ano po. Kaya napakalaki po ng problem. At yan ang dapat pag-ukulan ng ating mambabatas. Ang simbahan ay gumagawa ng amin. At alam naman ninyo ang ginagawa ng simbahan. Ang, ang, ang turuan, ang mga magulang. Ay kung walang magulang na tuturuan, papaano? Nasa abroad sila. Wala kaming magagawa. Kung sino na lamang ang narito. At kung kami may magturo, kinakailangan ang mga tinuturo ay gustong paturo, mga kapatid. Yan ang mahirap. Kaya hindi po ito napakadaling bagay. Kaya hindi ho ito dapat dali-dali ang uh, sa tingin ko na agad-agarang mapap masusolusyonan sa pamamagitan ng mga bills na yan. Pagkat pag nangyari na ang bill, mahirap na.
Pag-usapan ng husay. Oo nga, at may mga pagkukulang din ng simbahan. Hindi namin kaya din ang lahat. Problema po nating lahat ito at dapat natin pagtulong-tulungan. Sabi nga ni sino? Sino yung president ng Amerika? Si Kennedy. Do not think what the government can do for you, but always think of what you can do for the government. Nasa ko'y ganon. Ah, huwag tayo basta magtanong kung anong magagawa sa atin ng simbahan. Anong gawin natin kung anong magagawa natin para sa simbahan, para mapagtulungan na masolusyonan ang lahat ng mga ito. Sapagkat ito'y ating problemang lahat, hindi ng iisa. Ano po? Yun po lang masasabi ko at yan lang ang kaya sabihin ni Lolo Monsi sa, sa, sanda, sa mga sandaling ito. Kaya salamat po sa inyong patuloy na pakikinig. At sabi ko sa inyo, lagi na, patuloy tayo sa pananalangin. Wala hong hihigit at mas makapangyarihan kundi ang isang bayan na nagdadasal. Tandaan ninyo yan. Sapagkat ang Diyos, dyan mahina. Kapag ang isang bansa ay nagdasal, dyan siya mahina. Lagi niyang ipinagkakaloob ang kagustuhan ng bayan na humihingi ng tulong. Pag hindi na tayo humingi ng tulong, sorry na lang. Kung tayo nga'y tinutulungan kahit hindi nga nahingi, eh di lalo na pag nahingi tayo. Dasal po mga kapatid. Kaya pagpalain tayo at manatili tayong naniniwala at nananatili tayo sa kanyang, sa kanyang pangangalaga at yan ho ang napakahalaga sa lahat. Amen. Allah.